Ay, charot! For today nga po pala, maglinis ako sa bahay ni Mami. O, di ba sobrang busy? Tabi-tabi nga po pala kami kagabi matulog dito sa baba. Grabe, sobrang sikip ka kung na natulog na sa upuan. O, di ba kahit pa paano may utak pa rin. By the way pala guys, mag-get ready with me pala ako later. O, di ba kasama pa rin yan dito. Mag-ABB nga pala ako mamaya. <laughs> Hala, baby. Testingin nga natin mamaya kung makakaya kasi nga po konti lang po makeup ko. O, grabe makeup ko. Meron nga pala ako menstruation ngayon kaya for the go pa rin tayo mag-vlog. O di ba walang tigil yarn. O di ba sobrang ganda talaga kahit na makalat pa rin yung bahay ni Mami. Kaya nga po kami sa baba natulog para nga po tabi-tabi talaga kami. O di ba ganyan talaga kang katrip-tripan ng buhay ng gangsta. Kasama ko nga pala dito yung kapatid ko na taga-video nga pala sa akin mamaya. O di ba grabe. Apakalaki nga pala itong higaan na to, kala niya maliit. Mabigat nga po unti yan. Niwalisan ko na nga dito yung sala ni Mami para nga mamaya hindi na kami mamaya maglilinis. Kasi nga po mamaya matatamalin na naman ako. Magsisipag-sipagan muna tayo kasi nga po mamaya may pasalubong si Mami na donut para sa akin. Hala ka, para sa akin. This is my result of cleaning my house. O di ba grabe, may pa-English-English pa sa vlog ka, eme. Hala. So, samahan niyo pala ako mag-get ready with me. Kasi nga pala pagod ang ate. Sino mga talaga ko. Sobrang tired ko. Hala. Ito nga pala ang gamit kong foundation. Dito nga pala ako gumaganda at pumuputi. O di ba kahit pa paano pumuputi-puti pa rin sa makeup. Wala pala ako makeup kaganina. Sabi-sabi pa nila maganda daw ako. Di ba bababala-bala pa. Ito nga pala ang gamit ko sa mata. Gumaganda nga at malaki nga dito yung pilit mata ko. Di ba kahit pa paano. Meron pa rin malaki ang pilit mata. Ito naman po isang foundation na to, gumaganda nga rin ito yung pangmukha ko na pangkulay red, o di ba? Gusto ko nga gayahin yung babae nga sa Alibibi, kaya for the go talaga tayo, o di ba grabe? Hindi ko nga pala alam kung makukuha ko yun, kaya for the go talaga tayo mag-makeup dito. Ito nga pala yung isang to pamalagay rin sa mata, hindi ko nga alam tawag dyan, kaya for the go talaga mag-makeup makeup lang. Hala. Oh, di ba? May pangiti-ngiti pa talaga yan habang may makeup. Ito nga pala isang to, sobrang ganda niya. Marami kang makukuhaan dyan. Pwede yung pang blush on sa mata at pang lipstick. Oh, di ba grabe? Halatang halata na makukuha ko rin yung Alibibi na yun next year pa. Hala kami pa next year pa. Oh, di ba? Grabe na yan ate ko. May palagi-lagi pa sa mata. Di pa naman dalaga. Hala. Eme lang. Kayo na pala magsabi kung bagay ba o hindi. Dalawa mo lang papipilian dyan. Kala mo walang pinagbago ate ko, yung kilay ko tumataas-taas na. Nagkulot pa talaga ang person. Oh, di ba grabe na yun ate ko. Sobrang ganda talaga niya. Sobra, sobra, sobra. Napapasigaw ka na lang talaga. Mamaya ko na nga papakita sa inyo yung latte na makeup nyo. Oh, di ba mapapasabi ka na lang talaga dyan. Sobrang ganda ate ko. Oh, di ba kamukha ko sa Latina? Hala, sobrang Latina. Hindi po yan Latina, abibi po yan. Mamaya na po ako papapakita ng Latina makeup. Na sobra-sobrang ganda niya po talaga. Alam ko mapapaganda yung Latina ko. O, di ba may paaraw-araw pa nalalaman? Nasobrahan sa ilaw, kaya mapapasabi ka ng bye-bye!